Nagising ako at natutulog po tayo kanina. Nagising ako sa lakas ng ulan. Tingnan po natin. Bigla na lang pong lumakas eh. Lakas ng ulan, grabe. Atin dito sa ating terrace. Wow. Bigla na lang pong lumakas ang ulan. Wow. Ano, oh. Eh, kulang waterfalls po dito ngayon. Ayan. Po yung aming rest house. Master Ipong TV Rest House. Ayan. So ayan, nandito po tayo ngayon at tinitingnan po natin ang kalagayan ng panahon dito po sa ating Master Ipong TV Rest House. At ayan po, napakalakas po ng ulan. Nagising po ako, natutulog po ako kanina at bigla po tayong nagising dahil sa lakas po ng ulan. Kaganapan po dito sa ating pong lugar ngayon pong panahon ng tag-ulan. Ito po ay habagat na lamang dahil umalis na po, lumayo na po sa Philippine Area of Responsibility ang ating pong bagyong binabantayan, si Emong at si Dante ay wala na po dito. Ayan, oh. Dito po tayo sa ating rest house ng Master Ipong TV. So, nagising po tayo sa lakas ng ulan. Kaya po ako'y biglang napalabas dito sa aking kinaroroonan. Ayan, oh, may picture po ako dito. Ay, po aking aquarium. Ayan. Ating mga ganda-ganda. Ayan, napakalakas po ng ulan dito sa aming kagubatan, sa aming Encantadia. Andito po tayo sa ating place, Master Ipong TV Rest House. Andito po tayo ngayon. Tingnan po natin ang mga kaganapan dito sa pag-ulan ng malakas, dala ng ating hanging habagat. At palabas na yung ating dalawang bagyo na nagpawala ng 3 araw na klase sa ating mga paaralan at sa mga government offices dahil sa tindi ng lakas ng mga ulan at pagbaha sa ilang mga lugar. So, ayan po, oh. Ang saging po, ayun oh, malaki na po yung saging natin. Hello mga idol, mga idol. Yan po, oh, lakas po ng ulan, no? Ito po yung aming mini waterfalls dito. Kitang-kita nyo naman, live na live po tayo sa Master Ipong TV Vlogs. Mag-follow na po kayo sa ating YouTube channel na bago. I-type nyo lang po ang Master Ipong TV Vlogs. Yan po yung ating bagong page sa Facebook. Ayan. So, napakaganda. Ako, yung saging, nandito na po pala. Oh, ang ganda. Ang laki na po ng saging natin na itinanim dito. Lumaki na ang saging. Laki na po ng saging. Lakas po ng ulan. Napakalakas. Nagising po ako eh. Bigla na lang lumakas ang ulan. At tinitingnan po natin, ayun, naka-charge po yung ating pinablesan po kanina na Master Ipong TV Service Mobile. Ayun, oh. Naka-charge po doon, no? Ayun, oh. Naka-charge po, oh. 10 hours po yan na china-charge. At pagka nalobat po yan 10 hours ay 8 hours naman ang kanyang pag-charge na regularly. Ayan, oh. Kitang-kita nyo po mga idol. Tapos ayan po yung motor natin. Ayun, oh. Tago po doon. Kasi dati dito po siya nakapark. Ngayon dumating yung ating bagong service mobile ay nilipat na po natin yung ating motor doon. Ayan. So, ayan po. Ating bahay. Yun, no? Po natin ang kaganapan po dito. Nag-ulan na, ulan ng ulan. Tuwing hapon na lang ay umuulan. Ano, baha na po dito. Pero naka-elevate naman po tayo, kaya okay naman po yan. Yun po yung kwarto natin, second floor. Ayan, kwarto po natin yan.
So, andito po tayo sa terrace natin. Ayan, oh. Meron po akong mini garden dito sa ating terrace. Lalaki na po yung mga halaman natin dito at sagana sa dilig. Sagana po sa dilig yung aking mga plants. Dahil sa tindi ng mga pag-ulan. Bigla na lang po lumakas yung ulan, no? Lakas po ng ulan. Buti nga may drainage po tayo dito. Po ang pag-ulan dyan. Hilig po tayo sa mga halaman. Ayan, may solar light po tayo dito, mga idol. Ayan, no? Malakas na naman po, mga idol, ang pag-ulan, no? Ayan, no? Lakas na naman. Ayan, mga idol, lakas na naman ang ulan dito sa ating lugar. Subscribe na po kayo, follow sa ating Master Ipong TV Vlog. God bless. Ingat po, keep safe sa ating lahat.